Diyan buksan mo yun Buksan mo, buksan mo. Yung oh, kawali. Lagyan mo na ng mantika kung ano na. ano mo na naman mantika yun Oh, sige. sige, takpo mo na muna. Ah? Pero ano, ano, ko ano, ka Tá. É, tudo bem. Pode. Tá. Tá passando as minhas. Tá.